Sarado. Sarado yung S M. <laughs> Ay, ay, ay. <laughs> Ayan na. Papasok na sila, Maureen. Papasok na sila. <laughs>
Patay tayo dyan. Ay, na, sarado. Tara, mag-Jollibee na lang doon sa labas doon.
Sarado. Sarado ang S M.
Sarado, nagsarado. Doon na lang sarado.
<laughs> Ano kasi ngayon eh? Ano ba kasi ngayon? Monday, Tuesday. Ah, Thursday. Thursday. Holy Thursday kasi ngayon. Hindi namin alam na ano, sarado. <laughs> Ah, ay, mga bata. Ang init ng panahon, kaya nagkayayaan mag ano, mag window shopping. Uy, ngit! Tapos yan. Minsan na nga lang pa makapunta, sarado pa. Sarado. Ayan yung dalawa, oh. Oh, see? Wow! Nagkakain ng pakwan ang dalawang bata. Sarado, Mau? <laughs>
Kaya pala pagbungad namin doon, sarado.
Sarado. Ngayon lang nakaano, tas sarado pa.